BICOL EXPRESS with bagoong alamang? Sarap pala nito! Dahil nga maganda na ang weather natin, heto nga ang atin yung naisipan magluto ng kakaibabe. <laughs> Nagluto nga ako guys ng BICOL EXPRESS, tas nilagyan ko ng bagoong alamang. Napanood ko lang din kasi yun, kaya heto, ginaya ko na naman. Ang nakasanayan ko ng BICOL EXPRESS guys ay yung nilalagyan lang ng gata at beans. Hindi ko nga alam na pwede pala natin itong lagyan ng bagoong alamang. So heto nga at ginawa ko na din para matikman ko kung ano ba talagang lasa nito. Una ko ang ginawa guys ay sinangkutsa ko lang itong karne. Tapos kapag ka-brown na, pwede na nating ilagay ang ating bawang at sibuyas. After nga nyan guys ay igigisa-gisa lang natin ng konti. Tapos ilalagay na natin yung ating bagoong alamang. Bago nga natin ilagay yung gata guys ay unahin nyo muna yung bagoong alamang para kumapit yung lasa niya. Konti nga lang ang ilalagay kong bagoong alamang guys, mga siguro isa't kalahating kutsara lang para hindi siya ganun kaalat kapag ka nilagyan na natin ang ating gata. Yung gata kasi nila dito guys ay inkan at yung iba syempre may pampalasa ng kasama yun. After ko ang ilagay guys ang ating bagoong alamang ay nilagyan ko din ng konting tubig. At pagkatapos nga ay isusunod na natin yung isang can ng gata. Saktong-sakto nga lang itong gata na to guys sa dami ng ating karne. Halos yung karne na nabili ko ay siguro nasa kalahating kilo. Sinunod ko na nga ilagay ito guys, itong hiniwa-hiwa ko na kulay green na sili. Konti nga lang yung nilagay ko guys kasi nga lalagyan ko pa mamaya yan ng chili powder. And next ko na nga inilagay guys ay itong ating green beans. Hiniwa ko nga lang din to ng paslan para naman may design yung ating beans. Pero ang pagkakaalam ko, ganun talaga ang hiwa nito. After nga nyan guys, ay aantayin lang natin na matuyo yung sabaw niyan. Hoy, wag niyo akong i-bash dito sa mga niluluto ko ha, pinaghirapan ko to. Baka mamaya may mabasa ako dyan, sasabihin niyo sa akin, ay hindi naman ganyan magluto ng ganyan eh, ganto ganyan. Oh, ay naku. Basta may kanya-kanya tayong paraan ng pagluto, kaya mm, shut up na lang, ha? <laughs> First time ko lang kasi makarinig na lalagyan ng bagoong alamang yung BICOL EXPRESS. So, syempre, ginaya ko. Ang nasanayan ko nga kasi guys, eh syempre, yung gata lang ang nilalagay, tapos beans lang, ganun lang, tapos chili, yun lang. Pero ngayon nga, syempre, kakaiba para sa akin yung lalagyan ng bagoong alamang. And mas masarap pala talaga siya guys kapag kalalagyan nyo. So, try nyo na din.
At heto na nga, titikman na natin siya kapag ka may kanin. Paniguradong mas masarap to dahil sabaw pa lang nito, yung gata pa lang, ulam na. At talaga naman guys, totoo, sobrang sarap pala talaga kapag ka may bagoong alamang. Alam niyo yun, naghahalo yung alat niya, tapos yung lasa nung gata, malinamnam siya guys. So ano pang inaantay nyo? Magluto na din kayo ng ganto. Follow for more!